'no?
Mm, West Philippine Sea.
Hmm.
Actually, Sec, ito maraming katanungan ng ilan, uh, ng karamihan, dahil nga ikaw ang spokesperson ni dating Pangulong Duterte, wala daw naririnig mula sa kanya dito sa sinasabi po ang alegasyon ng China na sila po ang nagsabi na may, may usapan, may verbal na usapan po ang dating Pangulo na hindi dapat magdala ng mga kagamitan o mga large scale equipments sa Ayungin o sa, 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 sa ating uh, B R P Sierra Madre. Ano po bang pahayag? Uh, Una-una, Sec, ito po ba totoo? May secret deal po ba o usapin sila dati?
Mhm.
At pangalawa, uh, do you confirm this po?
Hindi po oo. Hindi po siya secret deal. Yan po ay talagang sinapubliko naman po ni dating Foreign Affairs Secretary, ah, Alan Peter Cayetano, na ang kasunduan nila status quo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Walang gagalaw, walang maggagawa ng kahit anong improvements at, ah, walang magiging problema.
Mm-hmm.
So pagdating po sa Ayungin, ang usapan talaga dahil dito sa status quo agreement ng Pilipinas at ng China sa panahon ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, tubig at pagkain lang ang dadalhin doon sa, um, Sierra Madre, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero ang reklamo ng mga China ngayon ay, ah, taliwas doon sa naging kasunduan nung, ah, nakaraan ay nagdadala sila ng mga, ah, repair equipment, no, para nga ayusin daw yung, ah, ah, Sierra Madre.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya ganyan ang naging reaksyon ng China.
Mm-hmm.
Siguro pagkakamali ng China, ang China kasi hindi pumapasok sa kasunduan sa mga personalidad.
Mm-hmm.
Akala nila pinapasok kasunduan sa panig ng mga gobyerno, no?
Mm-hmm.
So, eh, hindi naman ata sumang-ayon ang, ah, Presidente B B M dito sa ganitong usapin.
Mm-hmm.
Ang akala lang nila, eh, dahil kasunduan niya ng, ah, na, na-reach sa pinakamataas na level ng Presidente at ng Secretary of Foreign Affairs, eh, binding on the Philippines.
Mm-hmm.
Siguro nagkamali sila na hindi naman pumapayag na ganun ang, ah, maging politi-, ang maging polisiya ni P B B M, no?
Mm-hmm.
Pero sa tingin ko, ang realidad, kung talagang patuloy na magpapadala tayo ng mga construction materials at repair materials dyan sa, ah, B R P, ah, Sierra Madre, eh ganyan ang magiging reaksyon ng China at baka maging lalo pang maging agresibo. At hindi ko
Oo.
Sa inyo, sa inyo na po nanggaling, uh, Sec, no?
naman
Sabi niyo, nagkamali. Ibig sabihin po, kayo po ay sumasang-ayon ang kung may dating kasunduan na verbal sa pagitan ng dalawang pangulo, kung iba na po ang pangulo ngayon, hindi na po binding ito?
Well, hin-, well, ang problema kasi hindi siya tratado. Kasi ang tratado dapat nakasulat sang-ayon sa Vienna Convention on the Law of Treaties.
Mm-hmm. Opo.
So siguro doon nagkamali ang China na akala nila, eh, ito'y kasunduan sa panig ng
Mm-hmm.